Kaya kung yung inyong tahanan ay malapit dun sa mga dagat, mainam ganitong bilhin ninyo para hindi kayo nagdadalawang isip. Dahil nga hindi agad-agad to kakalawangin, at the same time hindi siya agad-agad masisira. Metal Furring na to, napinturahan to bawat sulok na ito hanggang dun sa loob niya. So yan ang kagandahan niya. Compare dun sa may mga hindi coated na mga metal frames na ginagamit natin, so mas prone siya sa kalawang. Magandang araw, panibagong araw na naman sa inyo mga kamusta, no? So narito tayo ngayon sa ating proyekto at magbibigay idea na naman tayo patungkol sa mga materyales na meron tayo ngayon dito. At dapat mong malaman to para hindi ka nagdadalawang isip kung ikaw ay malapit sa lugar kung saan madaling kalawangin ang mga bagay o kaya mga metal na meron kayo sa inyong mga tahanan. So eto, pwede mo tong gamitin at pwede mo siyang bilhin para sa iyong pagkikisame. So tara. Ayan mga kamusta, no? Gusto ko lamang po ibahagi ang isang materyales na meron tayo dito at kung ano yung kaibahan niya sa kalimitan nating ginagamit dito sa lugar namin na kung saan malayo kami doon sa may mga part na kung saan kinakalawang. So ibig sabihin, eto mga kamusta, pagka metal ang pinag-uusapan kasi mga kamusta, prone siya sa mga malalapit sa dagat. Yung kumbaga, madali siyang kalawangin. Kasi kapag malapit sa dagat mga kamusta, kalimitan talaga ang ginagamit nila dyan. Purong stainless, yung talagang as in purong-purong stainless. Kasi hindi ito basta-basta kinakalawang. O kaya naman, mga aluminum ang ginagamit nila sa mga malapit sa mga dagat. Ngayon, so meron tayong isang materyales dito na pang gagamitin ninyo para sa inyong kisame. Kung saan, kung gusto niyo magpakisame, gaya nito mga kamusta, pero ito malayo kami sa dagat. Pero dito, meron kaming mga available na uri ng mga frames na coated na tinatawag mga kamusta, no? So dalawa yung uri ng frames na ginagamit namin dito. Meron siyang coated, meron din siya yung hindi coated. So dito mga kamusta, gusto ko lamang to pag-usapan para dun sa kung saan may malapit na dagat sa inyong mga bahay mga kamusta. Pero dito, ito yung gusto kong ibahagi sa inyo mga kamusta. Ayan, sa pagbibili kasi ng mga materyales mga kamusta, importante rin na hindi masasayang yung mga pera na meron sa inyo o kaya naman yung ibubuhos nyo para yung dream house ninyo o kaya yung gusto nyo ipagawa sa inyong mga tahanan mga kamusta. Importante din na hindi siya masasayang. Ngayon, gusto ko lang tong i-share para naman hindi kayo manghinayang sa bandang huli. Although eto mga kamusta, etong uri ng metal frame na to, bakal din siya, pero meron siyang tinatawag na coated, na kung saan alam mo na pagka-coated siya, hindi siya yung basta-basta kakalawangin. Ko-compare natin to sa lifespan ng mga bakal na meron tayo. Kapag ka ito ay coated mga kamasta, meron siyang naidadagdag dun sa lifespan na kung saan, kung i-compare natin dun sa may metal Furring na hindi coated, kagaya na ito mga kamasta. Ayan. So ito hindi siya coated, no? Pero GI siya. Ito JMax to. Pero dito hindi naman natin ibibigay yung comparison ng brand o kaya kung ano man dyan na mga metal Furring natin. Kasi meron din naman na JMax na brand, meron din silang coated na uri ng metal Furring. Meron din naman yung ibang brand din na coated din siya mga kamasta. So ito, kagaya nito, itong metal Furring na hawak ko ay hindi po siya coated, pero mas prone po siya sa kalawang kasi nga hindi siya coated eh. So kung i-compare natin tong dalawang to mga kamasta, ang kagandahan ng coated na to, mas bentahe siya dahil nga hindi agad-agad to kakalawangin, at the same time hindi siya agad-agad masisira. Gawa nga nung yung metal Furring na to, napinturahan to bawat sulok na ito hanggang dun sa loob niya. So yan ang kagandahan niya. Compare dun sa may mga hindi coated na mga metal frames na ginagamit natin, so mas prone siya sa kalawang. Kasi nga ang pagpili ng mga metal Furring mga kamasta, kahit na hindi metal Furring to, kasi may mga wall angle din naman tayo na coated na kung saan yun yung mga GI sheet na napabend lang natin na ginagawang wall angle. Tapos ang kalimitan din, meron din tayong carrying channel. Pero ang ginagawa na ng iba, kapag wala silang mabili ng mga wall angle, wala rin mabili na carrying channel dun sa kanilang mga lugar, ang ginagamit na lang nila puro metal Furring na lang. Which is okay naman yon, nasa pag-i-install na lamang yon kung paano yung paraan para syempre ma-install din natin siya ng maganda. So eto mga kamasta, etong mga metal Furring na to, importante rin na alam din natin kung saan natin sila ginagamit. Kagaya na lamang ng pagpili ng dalawang metal Furring na to. So pwede rin naman to kahit na hindi malapit sa dagat ang iyong mga tahanan. So choice nyo na lamang yan. At kung bentahe lamang yung hinahanap ninyo, ang kagandahan talaga niyan, kung mamimili kayo, yung coated na lamang mga kamasta, no? So eto may konting diferensya lang naman sa presyo nito. Depende na lamang dun sa area na kung saan kayo na naka-base mga kamasta. So dun tayo nagbe-base din. So pag dito sa amin halos nasa 150 pesos ito. Ito naman nasa 147, parang gano'n. So konti lang yung comparison mga kamasta, no? Pero yung brand nito magkaiba po. Ito JMax to. Ito hindi ko alam kung ano yung pangalan niya kasi wala siyang tatak. Pero maganda rin naman yung uri na pareha silang 0.4. Pero yung ginagamit natin na 0.4 na uri ng metal paring na to, pagka JMax mga kamasta, halos sumasabay ito sa 0.5 na uri ng metal paring. Para sa akin mga kamasta, kung gusto niyo na mas maging matibay pa yan o kaya talagang matigas yung uri ng metal paring na bibili ninyo, pwede kayo mamili ng 0.5 mga kamasta. Tapos sa ibang mga frames, kunin nyo lamang yung standard na suka, na kapal ng ating kagaya ng wall angle at tsaka yung carrying channel. Kasi yung carrying channel na ginagamit namin dito, ito nasa 0.7 mga kamasta, no? Tapos yung wall angle namin dito, 0.5. So ang ganda gamitin ng mga makakapal na uri ng metal frame. Kasi kung i-compare natin dun sa papel na manipis, madali siyang mabaluktot. Pagka dun sa may mga mas makapal siya kaunti, maganda siya gamitin. Ganon din ang metal, mga metals mga kamasta, no? Kagaya nito, kagandahan niya mga corrugated type pa. So wala namang problema kung groove type lamang siya. Kasi ang groove type, ito yung purpose lang naman na itong mga groove na to. So, pangpatigas siya kung saan mas maging matibay yung mga gagamitin nating frames kapag may mga groove. At the same time, ito na rin yung dadaanan ng mga blind rivets natin o kaya naman black screw kung yun yung mga ginagamit ninyo. So yun ang kagandahan niya. Pero ang bentahe pa pagka mga ganito na corrugated siya mga kamasta, so hindi basta-basta madudulas din yung gagamitin yung screw, panhead, black screw o kaya naman yung ating metal na drill bit. So yun ang kagandahan niya. Kaya kung ikaw mga kamasta, kung yung inyong tahanan ay malapit dun sa mga dagat, mainam ganitong bilhin ninyo para hindi ka nagdadalawang isip. Kasi meron din kasi yung mga bilihan na sinasabi nila na GI, na kahit kilatisin mo kasi syempre hindi mo naman agad-agad kasi o kaya talagang malalaman kung talagang purong-purong GI yan eh. May mga bilihan talaga na talagang sasabihin nila na ganito, ganyan, ganito, ganyan para makabenta. Pero hindi naman natin nilalahat mga kamasta, no? So meron at meron talaga. Pero yun nga lang, para maniguro ka o kaya makasiguro ka dun sa mga bibili mong materyales. Ganito, coated mga kamasta. Kung gusto nyo na metal frames ang gagamitin ninyo sa inyong mga tahanan kung malapit kayo sa dagat. Pero kung nag-aalinlangan pa kayo mga kamasta, gumamit na lang kayo ng kahoy. Mga kamasta, no, nagtrabaho din kami sa Batangas dati, sa Lemery, Batangas. Galing din ako dyan, San Juan, Balite. So may ginawa kami dyan na resort mga kamasta, no, kung saan ang ginamit namin doon halos sa mga kahoy na tawangin. Kahit nga yung hangin lamang na nalalanghap ng mga bakal mga kamasta, na kahit nasa isang kilometro yung bahay mo, yan talagang may prone talaga yung mga bakal natin na madaling kalawangin. Kaya nga yung mga ginagamit namin ng mga fence, kagaya nito, yung mga fence, railings, ang ini-improvise na ginagawa namin noon ay yung PVC, tapos nilalagyan namin ng semento sa loob, tapos pinapalaman na lang namin doon bakal o kaya naman aluminum rod mga kamasta. Yun yung mga ginagamit namin noon, pero hindi pa tayo nag-vlog noon. <laughs> Ito kasi light materials to eh. Yun ang kagandahan niya. Hindi bibigat yung building ninyo. Kahit na yung mga naka-program na mga columns, beams niya ay matitibay, iba pa rin talaga pagka gagamit ka rin ng light materials para Kumbaga, hindi rin nahihirapan yung building natin kahit na sabihin natin na ilang palapag yan. Mas maganda gumamit kayo ng mga light materials kung saan ito mga metal frames, light materials yan eh. So yan ang kagandahan niya. Kaya kung sabi ko nga kanina, kung gusto nyong gamitin ito, pwede kayong mag-research mga kamasta bago nyo bilhin para hindi sayang. So, yun lang yung maibabahagi ko sa inyo mga kamasta, no? So pwede rin kayong gumamit, sabi ko kanina, nabanggit ko na, wall angle, carrying channel, meron din po silang mga coated. So alamin nyo na lang doon sa mga bilihan na malapit sa inyo, kung available sa kanila to, then pwede nyo na po itong kuhanin. Kung gusto nyo magpakisame, kapag ang gusto nyo gamitin yung mga ganitong klase ng coated. So hindi lamang to na-advise sa mga malapit din sa dagat, advisable din to sa lahat. Kung gusto nyo naman manigurado na hindi kalawangin yan, gamitin ninyo yung coated na uri ng metal Furring. Yan. So kagaya na ito, ito mix na to na coated at saka hindi coated mga kamasta, no? So yun yung ginagamit namin. Pero kalimitan ng ginagamit namin dun sa may mga walls eh yung mga coated na uri ng metal Furring. Yun. Yun ang sa kanya. Ginagamit natin na kapalit ng wall angle. Dito, tingnan nyo yung mga frames namin. Yan, halos metal Furring to lahat mga kamasta, no? Pero ito JMax na siya, na GI. Yan yung ginamit namin dyan. Kahit sa mga coves, lahat yan. Halos lahat mga metal Furring na. Tapos syempre, wall angle. Yung wall angle namin, ginagamit namin sa mga designs. Ayan. Ito, maglalatag na rin sila. Okay. Tapos sa merienda, balik trabaho ulit. Okay. Okay, so hanggang dito na lang yung vlog natin mga kamasta. So salamat sa tiwala at saka sa araw-araw na pagsuporta nyo sa akin daily vlog. At saka na, yung mga tutorial natin mga kamasta. Mapapansin nyo yung mga tutorial natin, hindi gaanong kahabaan yung mga video niya. So sana suportahan nyo rin. Ayan, hanggang dito na lang mga kamasta. Mag-ingat po ang lahat. God bless everyone. Bye!